So good morning mga idol, welcome to my vlog. So yan, magpo-full wave tayo ng Suzuki Smash 115. So step by step mga idol, at bibigyan natin ng mga paliwanag yung mga cause na pangyayari na pag tayo nag full wave ay hindi nagkakaigi at hindi gumagana. So tara mga idol, samahan nyo ako.
So yung kanyang battery mga idol ay lobat din or sira na din. So positive yung proof natin bago dito sa negative. So yeah, kung mapapansin nyo mga idol, 13.3.
A little longer than a few minutes later.
So yan, Smash 115 pa rin tayo. So ito nga ay napanda na natin mga idol. Kung natatandaan nyo itong sa nakaraang video natin. So ito naman mga idol, ang gagawin naman natin dito ay full wave naman natin. So tatry natin pagka naka full wave na yan, titingnan natin kung magcha-charge pa mga idol. So ating ipo-full wave muna. So pakita ko rin sa inyo mga idol kung bakit dapat natin i-full wave. So ibaba ko muna yung cam. So, andarin lang natin. So yan mga idol, napandar natin. Gamit ngayon tayo ng test light. So dito sa socket niya mga idol, so tanggalin lang natin muna mga idol. So ito na mga idol, na baklas na natin itong kanyang regulator. So ito yung stock ng regulator ng ating Smash 115. So pag nakakita kayo mga idol ng ganito ang regulator ng inyong Suzuki, ito po ay naka DC operated. So yung kulay black niya mga idol, yun yung pang ating pang primary. So ito mga idol ay pang DC operated. So paliwanag ko sa inyo yung mga kulay. Itong red mga idol, itong red. Ito mga idol yung output ng ating regulator papunta ng ating positive ng battery. So itong kanyang white na may guhit na red, ito mga idol yung kanyang charging nga. Galing naman is from stator to AC. So i-regulate. So dito lalabas dito sa ating kulay red. So itong kulay yellow, ito mga idol yung kanyang lighting or light coil. Bago yung kanyang black, white, ito yung negative ng ating Suzuki Smash. So ang gagawin natin dyan mga idol nga ay Kaya nagpasya ako na i-full wave na rin ito. Kasi nga mga idol ay napakahina nung nalabas sa kanyang ano. Napapaandar naman mga idol. So pagka ganito mga idol na DC operated, kahit po yan walang battery, ay aandar po yan. Ang problema mga idol, pag nagka-problema yung inyong supply ng nanggagaling sa regulator, yung output, so maapektuhan po yung andar ng inyong motor. So doon po magkakaroon ng problema at kinakapos po yung kuryente. So paandarin ko lang mga idol. So gamit lang tayo ng test light. So naka-negative tayo mga idol. So ating test light yung kanyang output. So tingnan nyo mga idol, oh. Yung kanyang kulay red na papuntang battery ay napakahina. Kaya yung takbo niya mga idol ay maapektuhan po yan. Pag ni-rev natin yan, hindi niya po kaya sumulog ng gasolina pagka tayo magre-rev. So sa minor, okay po mga idol. Pero pag once na kayo nag-rev na, maapektuhan na po yan. So tara mga idol. So bago lahat, bago natin full wave, subscribe, paki-like, paki-share, paki-hit yung ating bell button at para ma-notify nyo pa yung aking mga video i-upload. So tara mga idol, kalasin lang natin yung kanyang kalasin lang natin mga idol yung kanyang magneto. Yan. Full wave natin yan mga idol. Kailangan natin kuhanin yung kanyang stator. So baklasin ko lang mga idol. So mga idol, bago nyo mabaklas to, yan, tinanggal muna natin yung kanyang sa kambyo. At tatanggalin na rin natin itong kanyang mga tornilyo mga idol. So ito mga idol yung kanyang stator ng ating Smash. So dito mga idol, yan may apat na wire yan, dalawang socket. Ito yung charging system natin yung dalawa. So okay mga idol, mabaklas na natin itong kanyang stator. So paliwanag lang muna natin, pag-aralan muna natin. Ito nga pala mga idol ay half wave pa. So kahit siya ay naka-DC operated, half wave pa rin po yan mga idol. So paliwanag natin. So sa full wave mga idol, tatandaan ninyo, ang kinakat lang doon mga idol yung dilaw. So yung ating puti, hindi na po pinapakialaman yun. So ito mga idol yung naghahati. So ito yung kanyang dilaw. So yan.
Itong puti, huwag niyo na ito mga idol gagalawin. So dito lang. At yung pinakadulo ng ating magnetic coil ay itong kanyang ground. So ang mangyayari dyan mga idol, kakat natin to pareho. Puploted natin to mga idol sa ground. So yan mga idol, kalsin ko lang itong kanyang stator. So ito mga idol, tinanggalan natin yung kanyang stator para maluwan tayo makapaghinang. So ito, paliwanag ko lang sa inyo ito mga idol. Yan. Itong kanyang dalawang magnetic coil, tatanggalin yan. Yan, sa pagkakahinang. Bago kailangan mga idol, pag tinanggal to, ay hihinang nyo uli at inyong pagsasamahin. So ito mga idol, yung dalawang magnetic coil natin tinanggal dito. Yung kulay dilaw niya. So yun. Pag tinanggal nyo dito mga idol, pagsasamahin nyo uli bago hihinangan natin. So saka natin lalagyan ng shrinkable tube. So sunod natin mga idol itong kanyang sa ground. Ito. Pakita ko lang sa inyo mga idol. Yan. So yung tatanggalin nyo dito mga idol, pagka natanggal nyo dito, dudugtungan natin to ng wire. At kung saan natin tinanggal yung dalawang magnetic coil, doon din natin lalagay ito. So kailangan natin floated to sa ground. So ayan mga idol, natanggal na natin yung sa kanyang sa ground, po-floated natin. So gumamit tayo dito ng rivet para mas madali natin maihinang. So pagagapangin lang natin mga idol at doon sa pinagtanggalan nating magnetic coil na dalawa, doon uli natin to ihihinang to. So hinang ko lang doon. Hinang ko lang doon mga idol. So okay mga idol, hihinang ko lang dito sa kanyang pinagtanggalan ng magnetic coil na dalawa. So ito mga idol yung kanyang ground. Yan. Ito mga idol. So yung tinanggal natin dito, yan, pinagapang natin dito at inilagay natin doon sa pinagtanggalan natin ng dalawang magnetic coil. So check lang natin mga idol. So bago natin kabit doon sa motor, titingnan natin mga idol, continuity tayo. So kailangan hindi mag-beep sound yan. So dapat hindi tumunog mga idol pag tinester natin dito sa ground at saka dito sa kanyang dilaw. So wala mga idol, wala. So dito sa kanyang puti, so wala. So ayun mga idol, full wave na yan. Lang natin dito sa kanyang magneto cover. So ayan mga idol, naibalik na natin yung kanyang stator. So may gagawin naman tayo ngayon dito sa kanyang wire.
So connection na tayo mga idol, connection. Ito mga idol, ito kung mapapansin nyo kanyang kulay dilaw at saka yung white na may guhit na red. So ikakat natin mga idol na duduktungan natin ng mahababang wire. So duktungan ko lang mga idol. So mga idol, yan yung ating dinuktungan na yung kanyang yellow at saka yung white na may lining na red. So kahit magkabaligtad yun mga idol, paglalagay nyo sa ating pang full wave na regulator, wala pong problema yon. So dito mga idol, ito yung ating pang full wave. So ang magandang pang full wave mga idol ay yung TTGR at saka yung Liwa. So kukuha ninyo yung 5 wire na may kulay black. So cut lang natin. So ito yung mga idol yung ating dinuktungan ng wire na galing ng ating stator. So dito sa pang full wave na regulator, kahit alin dyan, walang polarity yan, kahit magkapalit yan, magkabaliktaran, okay lang yan. So dito nyo i-connect yung dilaw. So may nakabang na shrinkable tube. Bago yung ating puti, yung white. So ganito pa mga idol ang tamang pagbubuhol. So dito mga idol, ito yung regulator, yung stock na regulator ng ating Smash. So tatanggalin na natin yan. So connection tayo dito. So yung black white mga idol, dito nyo i-connection sa kulay green ng pang full wave regulator. Negative ng pang full wave, negative ng Smash ay
Pagsasamahin.
So yung ating red output ng regulator full wave, so ilalagay din natin dito sa kulay red ng socket ng regulator ng Smash. So ito na lang ang importante mga idol, itong kulay black. So yung kulay black, pagsamahin nyo dito sa kanyang yellow white ng ating socket. Black ng pang full wave, pagsamahin nyo yung yellow white ng socket ng regulator ng Smash. So yan. Itong black and yellow white na pinagsama natin mga idol, kailangan natin mag-extend ng kahit kaprasong wire at ilalagay natin dito sa kanyang kulay orange yung accessories wire ng ating Suzuki Smash para maging battery operated, magkaroon ng live, pasukan ng live.
Yung ating yellow white na headlight natin para maging battery operated.
So ulitin ulit natin mga idol, ay paliwanag ko sa inyo isa-isa. Yung galing stator natin, so walang polarity yon. From yung ating yellow at saka yung ating white ng ating pang full wave, galing stator to, yung dalawang wire na ito. So dito natin kinabit sa white and yellow. Bago yung red ng ating pang full wave, ikinabit natin sa red ng socket ng Smash. Bago yung ating green, negative ng ating pang full wave na regulator, inilagay natin sa black white dahil ito ang negative ng ating Suzuki Smash. Bago itong black, importante ito, at saka itong yellow white, pinagsama natin at dinuktungan natin mga idol ng wire at kakabit natin dito sa kanyang accessories wire. So okay mga idol, tetestingin na natin. So kanina nung pinaandar ko ay medyo nagkaroon ng problema. So hindi mag-supply ng maganda. So parang mahina yung binibigay na kuryente sa ating CDI. Kasi nga mga idol ay parang may problema tong ating regulator. So yan, kinalas ko uli. Chinek ko yung mga connection. So i-connection ko muna ng pansamantala bago kinalas natin to. Hinanapan natin kung may shorted. So wala naman, tubig lang. So yan, tetestingin natin at papakita ko sa inyo na kahit bago ito, so walang pangalan to. At inaantay ko pa nga yung pinabibili kong regulator doon sa may-ari kung di TGR or yung ating liwa. So meron naman akong stock din nga ay mumurahin lang to. So titingnan natin kung magkakaigi. So pakikita ko sa inyo yung function kung nagtatrabaho siya ng maganda. So ganito mga idol ang style pagkasira yung ating regulator. Ito mga idol na testing ko na. So pakikita ko lang uli sa inyo. Start natin. So ganyan ang style mga idol pagka may problema yung inyong regulator na nabili na pang full wave. So para siya nagpa-fluctuation, yan, nag-i-interrupt yung kanyang supply. So base sa ating pagte-test light, so kung ibabasihan lang natin mga idol sa test light, ay malilito kayo. So tingnan nyo, yan, naka negative tayo ng alligator. So meron naman supply yung ating galing stator. Yan. Yan, meron. So itong ating yan.
Yung kulay black natin, naka full wave. Ito yung papunta natin battery. Ito malakas. So positive naman tayo, kuha na natin yung negative. Meron din. So ayan na, tester na natin yung mga idol sa ano, medyo iba yung kanyang reading na nakuha ko.
Medyo mababa nga mga idol ang nakuha nating reading din eh. Kaya ngayon gagamit tayo ng aking pang Rusi.
Ayan,
Full wave din yun sa Rusi 175.
nagkaroon ng problema
So 5 wire din yun. So ating tetestingin dun mga idol kung mapapagana natin.
wala pa nga tayo
Pero bago natin ikabit yun mga idol ay bibigyan natin paliwanag dyan kung bakit nga ganyan parang nag-i-interrupt yung kanyang supply na ibinibigay sa atin CDI.
liwanag ko lang mga idol. So yun nga mga idol, nagka-problema nga itong ating ginamit. So bago yan mga idol, so nabili ko lang to ng 200. So inalok sa akin to. So kita ko naman bago. So ito nga ay wala parang binibigay yung may-ari sa akin na pambili nung regulator. Kasi ang ginagamit talaga nating regulator yung TGR, GY6 at saka yung Liwa. So ito nabili ko lang to ng mura. So hindi pa kami nagkakausap ng may-ari. So tinesting ko na din ito. So mura lang naman at baka kung magkakaigi dito ay siya ko na ikinabit. So ang pagkakaiba nito mga idol, itong ating ginawa, mapapansin nyo ito, 5 wire din to. Ito yung sadyang pang full wave. Kaya lang wala siyang pangalan. So makita nyo yan, may green, may red, bago black, bago yellow at saka white. Ito yung ating charging nanggagaling doon sa ating kinonekta ito sa stator. Bago color coding, red, green, negative, at saka yung ating yung nagko-control ng ating voltahe. So nagko-connecta nga tayo doon at para pag full charge na ay para maiwasan lumobo yung ating battery. So ito nga mga idol ay sira. So ngayon, kung mawala pa nga mga idol na rectifier na nabibili yung may-ari nito. So ginamit ko muna yung aking pang Rusi 175. So full wave din to mga idol. Ang pagkakaiba lang nito mga idol ay
Meron siyang ano, ganun din, may kulay yellow niya at saka itong pink ay ito din yung charging papunta ng ating sa stator, yung dalawa, yung ating pinulwave stator. Bago itong kanyang green, negative, bago ito yung red, yung papunta ng ating battery. So yun, yung supply, yung output, yun ang nagcha-charge ito, output ito. At bago ito, yung sa kanyang sa lighting. So ang pagkakaiba nito mga idol, do sa may black at itong pang full wave na 5 wire na may red na may white, ito mga idol ay ang mangyayari nito ay yung kanyang headlight ay iilaw lang pagka umandar yung inyong motor. Hindi, unless do sa kulay black na naka battery operated na siya. So kung gusto niyo i-battery operated at ganito inyong regulator, 5 wire, nagkaroon siya ng red na may guhit na white, so di-disconnect nyo na to. Huwag nyo na itong gamitin at itong kulay dilaw nito, kung inyo ay smash, yung yellow na may guhit na white, ko-connection nyo naman dito sa may accessories wire ng Suzuki Smash. So i-disconnect nyo na at itong kulay dilaw ay siya nyong ilalagay dito para maging battery operated yung inyong headlight. So yun ang pagkakaiba. So testingin lang natin mga idol kasi yung ating kinabit na una ay hindi gumana. So susi lang. Ayan mga idol, gumana. So dito tayo mga idol, nakaset tayo sa 20 volts ng ating multimeter. So yung kanyang battery mga idol ay lobat din or sira na din. So positive yung kulay test proof natin bago dito sa negative. So yeah, kung mapapansin nyo mga idol, 13.3. So i-rev natin kung natin ito maaabot. Rev lang natin mga idol. Mahirap mga idol, walang tagahawak ng camera.
So hindi nagbabago kasi nga mga idol, kaya hindi niya maabot yung 14. Yung 14 mahigit, 14.3. Kasi nga mga idol ay hindi nagkakarga yung ating battery. Kaya gano'n. Pero kung bago ang battery ninyo at kahit pa lobat, aangat yan. So yun lang mga idol. So yun, ganun mga idol ang mangyayari doon pagka ang inyong battery ay talaga totally dead, hindi na gumagana. So hindi niya maabot yung 14. Pero kung bago ang inyong battery at nalobat lang, so papalo yun ng 14 mahigit hanggang 15.2, okay pa din yun. Wag lang po abutin ng 16. So bibigyan natin ng paliwanag mga idol bakit nga hindi niya makuhang paandarin ng maganda yung ating motor. So nagkakaroon ng interruption or fluctuation. So check natin itong
Tapos na, ang shoot, ilarin nila sa galing hindi pa sa
sira na ating pang full wave, bago po yan.
Sabi ko, Judith, Judith, may puwit din
So supply natin itong charging niya, red ng ating alligator ng multimeter, bago yung kanyang black dito natin lagay sa red. So ayan mga idol, 643.
Hoy!
So kailangan walang bumalik. Baliktarin naman natin itong red, red to red, at bago itong black, lagay naman natin dito.
Buti na punasan ko na nga uli nila, hindi kami uli.
So wala naman bumalik mga idol.
Itamba ko na uli, ang dumi na eh.
Okay naman, one direction.
Ay!
So ayan, naka-sign ano tayo sa continuity na may diode sign.
Ay, yung una, sabi ko may tali. Hindi, may tali ko si Kikay, oh.
So check naman natin, dahil dito gumana yung
Hindi nagpapahuli sa kanila.
pang full wave na 175 Rusi.
Sa umaga, pagkabangon noon,
So supply natin itong kanyang charging, yung pink.
lilikutin lahat ng aso.
Yan ang charging system ng
Oo, lilikot lahat. Pag inalikot na mga ilang mga siguro 20 minuto, papasok sa loob, liligo na.
Rusi, 175, 150, 125. So yun mga idol ay full wave din nga ito. So kahit alin naman dyan sa dilaw, full wave yan.
Aga ka naman eh, yung mga aso, wala pang nilalamaw.
So ayan, mataas ang binibigay nito mga idol.
Ano ba? Pati si Kikay lahat.
So kailangan pag binaliktad natin to, yan,
Si Kikay, si Kiko, si Bella.
yung black na ating pang multimeter ay nandito sa red.
Ah, si Bella yata yung...
So ayan, mataas.
Ah, pati si Kiko.
So babaliktarin natin, red to red. Ang susupply naman natin ay itong output niya, dapat hindi bumalik.
Ako, bago tayo wala ng pangalan kanina, kusina pala.
So wala.
So ibig sabihin mga idol, ito ay mahina yung binibigay. So pasira na to. So bago yan, ito ay luma. 3 years na. So ito naman ay liwa. So sadyang original. So ganun lang mga idol. Pagka ganun ang naging nangyari, nag full wave kayo at hindi gumana, palitan nyo na lang. Kung okay naman ang inyong stator, okay naman ang inyong pagkaka full wave, ganun lang po ang inyong gagawin. Yun lang mga idol, maraming salamat. So ganun lang mga idol, kung nagustuhan nyo itong video ito, paki-subscribe, paki-like, paki-share, at paki-hit yung ating notification bell para maging updated pa kayo sa aking mga video i-upload. So yan, ayusin na lang natin yung wiring niyan. So antayin na lang natin yung kanyang pinabibili kong liwa or TTGR na pang full wave na regulator. So yun lang, maraming salamat mga idol. Alright, and peace.